What's up, mga kapogi? Magluluto po tayo ng ano ng ating pananghaliang isda. Isang peraso pero tatlong gayat. Lalagyan natin ng green uh, vegetable, yung po mga talbos ng sayote, may talbos ng kamote. Ito po yung isda na kanuping kung tawagin. Sa farmers, ito po nabili, fresh na fresh. Ito na po, oh, ilalagay natin yung ating isda. Ito yung natawag na kanuping. Napaka-fresh. Fresh from farmers. Ilagyan po natin ng malinis na sabaw. Malinis na water from Pasig River. Sasabay na rin natin yung fresh na gulay, yung green na gulay. Oh. Kasi pakukuloy lang natin ng konti. Ito na po, kumukulo na yung isda. Ayan na, oh, nakikita nyo na yan. Lalagay po natin ngayon yung ating gulay. Kasi kailangan po sa gulay, hindi masyado siyang malambot. Lagyan natin ng gulay. Oh. May talbos ng kamote. Ah, grabe naman gulay ito. Ang sarap nito. Hindi na makita yung isda sa, sa dami ng gulay. May kangkong, oh. Yan yung tawag na lutong ano, lutong patsamba. Yan po yung sinasabing lutong patsamba. Tatakpan natin ng mga ilang minuto para, ayan po. Ayan po, lagyan natin ng kaunting aroma, yung pampalasa para mabango yung sabaw. Yung isda, oh. Yung gulay po, napaka-healthy niyan. Huwag po natin kalimutan pag nagsabaw tayo ng isda, yung gulay, yan po nagbibigay ng ano, lasa dyan, oh. Uy, naparami. Lagyan po natin ng kaunting, ano, kaunting pampasarap ng lasa. Lagyan natin ng asin. Ito po asin. Okay na po yan. Panalo. Dito pa lang sa isda, panalo ka na, oh.
Fresh na gulay, pampahaba ng buhay. Huwag kalimutan kumain ng gulay dahil yan po ang nagbibigay ng lakas ng katawan sa atin. Saka titikman po natin kung anong lasa, ha. Wow! Heavy! Napakasarap! Ow! Takpan po natin. Mga five minutes. Sarap, masarap. Okay. Buhos ko na kaya yung asin para hindi kumagat yung asin. Ayan na. Okay na po ito. Luto na ito. Sa ulo pa lang, oh, napakasarap po. Laki ng ulo. Healthy ang ulo. Sarap. Ito ka lang. Gulay. Panalo sa gulay. Naimas. Sabi sa Ilocano, naimas. Manyaman sa Kapampangan. Good for three personnel po ito. Ayan po. Lagyan natin ng kaunting sabaw. Ayan po. Oh. Panalo. Okidok!